Natapos tayo kung saan naabot ni Gu Xuanchen ang 9 na sigaw ng dragon na statwa. Di naman rito makapaniwala si Fairy Qingluo sa nagawa ng ating bida. Dahil doon hinamon ni Fairy Qingluo si Gu Xuanchen ng pastahan kung saan magiging alipin ang matatalo. Tinanggap naman ito ng ating bida. Ngunit sa huli ay nasagot naman lahat ni Gu Xuanchen ang lahat ng katanungan ni Fairy Qingluo. Kaya natalo sa pastahan si Fairy Qingluo at magiging alipin na ito ng ating bida. Ngunit di naman ito tinanggap ni Gu Xuanchen at kalimutan na raw ni Fairy Qingluo ang kanilang pastahan. Dahil doon napatanong na lang si Fairy Qingluo kung ano ba raw ang ibig sabihin ng ating bida rito. Sinagot naman ito ni Gu Xuanchen na wala raw kwalifikasyon si Fairy Qingluo na maging kanyang alipin. Sa narinig naman ni Fairy Qingluo ay natahimik na lang ito habang nayayabangan naman sila sa sinabi ng ating bida at mayabang raw talaga si Gu Xuanchen dahil tinanggihan ni Gu Xuanchen na maging alipin si Fairy Qingluo. Dahil sa nangyari naman ay nagalit na lang rito si Fairy Qingluo at tinawag nito si Gu Xuanchen. Di naman ito pinansin ng ating bida bagkus lumabas na ito at sinalubong naman ito ni Young Master Sun. Kasabay din na nagsalita si Young Master Sun na kung okay lang ba raw ang ating bida at nagtataka raw siya kung paano pipigilan ang mga tao sa Dragon Ancestor Hall kung itatapon raw nila si Gu Xuanchen palabas ng Sky Cloud City. Dagdag pa niya na sa bagay raw na ito ay mayroong kaguluhan sa loob kanina kaya nagtanong na siya kung may nangyari ba raw. Di naman ito sinagot ni Gu Xuanchen bagkus nagtanong lang ito na kung siya ba raw ang hinihintay ni Young Master Sun at kung ano ba raw ang kailangan nito sa kanya. Sinagot naman ito ni Young Master Sun na kung may oras raw ang ating bida sa kanya ay magagalit o matutuwa raw siya at nandito lang raw siya dahil gusto raw niya na magpasalamat sa kay Gu Xuanchen sa pagtulong nito sa kanya laban sa kay Young Master Lin dahil raw doon ay nabawasan ang kanyang sama ng loob kaya kung may katanungan raw ang ating bida sa kanya tungkol sa Sky Cloud City ay handa raw siya na sagutin ito. Napaisip naman rito si Gu Xuanchen na dahil raw nandito ang Young Master na ito ay hindi na raw siya mahihirapan sa pasikat-sikat sa lugar na ito. Sa mungkahi naman ni Young Master Sun na magtanong lang ang ating bida tungkol sa Sky Cloud City ay tinanggap naman ito ni Gu Xuanchen. Makalipas naman ang ilang sandali ay nagpunta ang dalawa sa Tianxiang Restaurant habang nagkukwento si Young Master Sun tungkol sa lugar na ito. Sa kanilang pagpunta naman doon ay binati naman sila ng babaeng tagahatid ng pagkain doon. At magsasalita pa sana si Young Master Sun, ngunit hinawakan na siya ng isang lalaki. Kasabay din itong tinapon na lang sa sahig dahil doon napasigaw na lang si Young Master Sun sa kanyang pagkalaglag sa sahig. Kaya galit naman na nagsalita si Young Master Sun na kung sino raw ang nagtapon sa kanya at first come first serve raw kaya kung naiintindihan ba raw ito nito. Ngunit sa pagkakita ni Young Master Sun sa lalaki na bumato sa kanya sa sahig ay nagulat na lang siya.
Si Luo Bing isang disciple ng The Four Symbol Sect at sa sinabi naman ni Young Master Sun tumugon naman rito si Luo Bing na kung ano ba raw at kung wala ba raw tenga si Young Master Sun at kung hindi ba raw nito naintindihan ang sinabi niya kanina. Dagdag pa niya na tama nga raw na walang silbi ang tenga ni Young Master Sun kaya puputulan na lang raw ito at ipak na lang sa mga aso. Sa nasasaksihan naman nila ay napasabi na lang sila na sa kanilang kasuotan raw ay mukhang galing raw ang mga ito sa Four Symbol Sect. Ang Four Symbol Sect raw ang numero unong sekta sa kanilang Azure Dragon Province kaya bakit raw hindi ang mga ito nagpunta sa pangunahing lungsod bagkus nasa Sky Cloud City ang mga ito. Sa mga kahangalan naman ni Luo Bing ay nagalit naman rito si Young Master Sun ngunit sa isip-isip naman niya ay kakalimutan na lang raw niya ang nangyari dahil ang mga tao raw sa Four Symbol Sect ay hindi dapat binababaan ng gwardya o kinakalaban at maswerte raw siya dahil hindi siya pinansin ng mga ito. Kaya sinabihan na ni Young Master Sun si Gu Xuanchen na wag na raw nilang hayaang sirain ng mga taong ito ang kanilang mood kaya pumunta na lang raw sila sa ibang pwesto. Narinig naman ito ni Luo Bing kaya napatawa na lang ito at napasabi na duwag raw si Young Master Sun at sabay sabi na sa Azure Dragon Province raw ay walang nangangahas na mag-insulto sa kanila maliban na lang kung gusto nila ng kamatayan. Sinang-ayunan naman ito ng kasamahan nito habang ang tagahatid naman doon ng pagkain ay nang inag na lang dahil sa presensya nila Luo Beng. Napansin naman ito ng kasamahan ni Luo Beng kaya galit itong nagsalita na kung ano ba raw ang tinutungangan ng tagahatid kaya dahil doon ay paiyak na nabitawan na lang ng tagahatid ng pagkain ang kanyang dalang mga maiinom. Di naman makontento ang disipolo na taga Four Symbol Sect dahil lumapit pa ito sa tagahatid at sabay itong tinadyakan nito ang tagahatid ng pagkain. Napansin naman ito ng ating bida at habang may nakakita naman ito na isang babaeng tagahatid na nagdadala ng maiinom. Kasabay din na nagsalita si Gu Xuanchen na kung bakit ba raw na mag-aabala pa sa mga ganyang gulo. Narinig naman ito nila Luo Beng kaya napalingon na sila sa ating bida. Sa kanilang paglingon ay hinagisan naman sila ni Gu Xuanchen ng mga baso na naglalaman ng maiinom. Dahil doon tumama ito sa kanilang mga ulo kaya napasigaw na lang sila rito pati na rin si Luo Bing. Sabay din na nagtanong si Gu Xuanchen na kung satisfied ba raw sila ni Luo Beng sa kanyang mga hinagis na mga maiinom o wine. Dahil sa ginawa ng ating bida sa kanila Luo Beng ay napatawa na lang ang mga nilalang na may galit sa kanila Luo Beng dahil palaging mayabang raw sila Luo Beng at ngayon ay may katapat na raw ang mga ito. Sabay din na nalaglag na lang ang baso na tumama sa kanila kaya pasiga naman na nagsalita na ang junior brother ni Luo Beng na maghanda na raw si Gu Xuanchen. Dagdag pa niya ito raw ang kapalit sa kay abangan ng ating bida. Ngunit di naman natakot si Gu Xuanchen rito bagkus ngumiti lang ito. Sabay din itong seryosong nagpakawala ng pag-atake, at tumama ito sa tenga ng hangal. Kaya napasigaw na lang ito sa sakit at sa nangyari naman ay napasabi na lang ang mga nakasaksi rito na naalala raw niya na nagbabanta sila ni Luo Beng na puputulan nila ang tenga ni Young Master Sun kanina at mabilis raw talaga ang karma sabay tawa. Dagdag pa ng isa na tingnan raw nila dahil ang isang kasamahan raw ni Luo Beng ay naputulan na ng isang tenga.
Nagpalabas naman si Gu Xuanchen ng nakakatakot na tingin sabay din itong nagsalita na mag-aalok ba raw ito ng ganitong klaseng galaw para lang sa ilang inumin lang kaya dahil raw sila ni Luo Beng ay tunay na totoo kaya masaya niya raw na tatanggapin ito. Kaya sa nangyayari naman ay natuwa na lang sila lalo na si Young Master Sun habang si Luo Beng naman ay kabaliktaran naman ang nangyayari dito dahil ito'y inis na inis na sa kanilang kinakaharap na kahihiyan. Kaya hindi na kinaya pa ni Luo Beng ang kahihiyan kaya sumugod na ito sa ating bida sabay din itong nagbitaw ng salita na kung nang aasar ba raw si Gu Xuanchen sa kanila at sila raw ay mga tao ng Four Symbol Sect kaya ngayon raw ipaparamdam niya sa ating bida na mas mabuti raw na mawala na ito sa mundong ito. Pati na rin ang mga kasamahan nito ay naghanda na ng pag-atake. Nagka-interesado naman ang ating bida sa mga pinapakita ng mga hangal na lakas. Habang ang isang disipolo naman na taga-ibang sekta ay napasabi na lang na ang Heavenly Dao raw nila Luo Beng ay laging nagbabago at kung hindi ba raw ito medyo hindi matatag sinang-ayunan naman ito ng kasamahan nito. Sa sinabi naman ng disipolo ay hindi naman ito sinang-ayunan ni Young Master Son sa kanyang isip dahil raw ang patuloy na nagbabagong kapangyarihan ng Heavenly Dao ay kahit na tila hindi raw ito matatag ay nagtatago raw ito ng napakalakas na presyon tulad ng mapanganib na agos sa ilalim ng ibabaw ng isang lawa. Dagdag niya pa sa kanyang isip na narinig niya raw na ang Four Symbol Sect ay may teknik na espesyalista sa ganitong uri ng kapangyarihan at maaari raw na ito ang teknik na kanilang pinapakita kaya walang ano-ano ay binalaan na ni Young Master Sun ang ating bida at mag-ingat raw ito dahil ito raw ang Wind Fire Thunder Lightning Heavenly Formula. Ito raw ay espesyalista sa pagkontra sa mga eksperto at kapag nakulong raw si Gu Xuanchen rito sa hangin na ito hindi na raw nito magagamit ang kapangyarihan ng Heavenly Dao. Sa sinabi naman ni Young Master Sun tumugon naman rito si Luo Beng na si Young Master Sun raw ay mayroong pananaw at kung gusto raw nito na iligtas ang ating bida ay ito raw ay huli na sabay din itong nagpakawala na ng pag-atake at patungo na ito sa kay Gu Xuanchen. Sa atake naman ni Luo Beng ay nagkaroon naman doon ng isang malakas na buhawi. Sabay din na nagsaad ang isang taga Four Symbol Sect na trap na raw ang ating bida kaya kung nais ba raw nito na gumamit ng Heavenly Dao Power ay isa raw itong brat. Dagdag niya na ngayon raw ay isang punching bag na lang raw si Gu Xuanchen kaya tiyak raw na ito'y masakit. Napapuri naman rito si Luo Geng dahil na-trap nila ang ating bida at sabay din itong nagsabi na gagawin na raw nila ang kanilang susunod na gawin. Sabi pa niya na ipapakita niya raw ang kanyang firepower technique. Kasabay din itong nagpakawala ng Wind Fire Thunder Lightning at kitang-kita ang kanyang malakas na pag-atake. At ito'y patungo na sa kay Gu Xuanchen. Sa kanilang nasasaksihan naman ay napasabi na lang sila na ang apoy raw ay biglang lumaki sa tulong ng hangin at ang laki ng apoy na ito raw ay siguradong masusunog ang ating bida hanggang sa maging abo ito. Habang si Luo Geng naman ay nagsaad ito na katapusan na raw ng ating bida at ito raw ay isang mayabang. Ang apoy raw na ito ay nagmula sa Azure Mystic Furnace na minana ng mga elder ng Alchemy Peak ng kanilang Four Symbol Sect sa loob ng maraming henerasyon at ang apoy ng furnacing ito raw ay Nasusunog na ng daan-daang taon nang hindi kailanman namamatay. At mayroon din raw itong epekto sa kaluluwa na nag-iiwan ng pinsala na hindi madaling gumaling at ang taong sinusunog raw ay malinaw na makakaramdam ng dalawang sakit ng katawan at kaluluwa at magdudusa ng walang katapusan na desperadong hihilingin na lang ang kamatayan. Sabay din na seryoso niyang sinabi na ang pagpapahirap raw na ito ng hindi makabuhay o mamatay ay maaaring tumagal ng isang buong insensong oras na isang walang katapusang pagdurusa hanggang sa ang katawan at kaluluwa ay tuluyang mawasak at walang maiiwang bakas ng kanilang pag-iral. Sa narinig naman nila ay nagulat na lang sila at natakot na lang sa masasamang mangyayari. Dahil doon ay kumilos na si Young Master Sun para tulungan ang ating bida. Ngunit napansin naman ito ng taga Four Symbol Sect kaya ito'y dali-daling inatake kaya napasigaw na lang si Young Master Sun. Kasabay din itong tinapakan ng lalaki na taga Four Symbol Sect. Patawa naman na nagsalita ang lalaki na anong klaseng bagay raw ang gustong magligtas ng mga tao at nagkadumi lang raw ang kanyang mga paa. Nagsaad si Luo Geng na kung sa tingin ba raw ni Gu Xuanchen yun lang ang lahat ay malaki raw ang pagkakamali nito. Ngayon raw ay ibibigay niya rito ang isa pang lightning technique para habang nasusunog raw ang ating bida ay maramdaman raw nito kung ano ang pakiramdam ng pagkabasag ng lahat ng mga meridian nito. Ito raw ay maituturing na isang kamatayan ng magandang dahilan at ang pagdurusa raw nito ay magiging isang halimbawa ng kanyang kapangyarihan kasabay din itong tumawa. Kasabay din na pinakawala na ni Luo Geng ang kanyang hinanda na atake at patungo na ito sa kay Gu Xuanchen. Dagdag pa ni Luo Beng na ito raw ang kapalaran ng mga nagkasala sa Four Symbol Sect at walang makakatakas sa galit ng kanilang sekta. Ngunit biglang gulat na gulat naman sila sa kanilang nasasaksihan. Dahil ang ating bida ay gumawa na ng isang barrier. Sa nangyari naman ay nagtaka na lang rito si Luo Geng at napatanong na lang ito sa kanyang sarili na ano raw ang nangyayari at pwede ba raw na ang kanyang Windfire Thunder Lightning Heavenly Formula ay umakyat na naman sa susunod na antas. Bigla naman nagpakawala ang ating bida ng isang malakas na aura, kaya nasilaw na lang sila at napatikip na lang sila sa kanilang mga mata. Ilang segundo lang ay napansin na nila si Gu Xuanchen kaya nasabi na nila na hindi raw man lang napinsala ang ating bida sa atake ni Luo Beng. Nagsalita naman si Gu Xuanchen na mukhang hindi raw siya makakapag-enjoy ng maayos ngayong araw at ang apoy raw kanina ay hindi man lang nakapagbigay ng konting sakit sa kanya at parang walang nangyari. Sa narinig naman ni Luo Beng ay nagulantang na lang ito at napaisip na lang na paano raw ito posible at hindi raw namatay ang ating bida pati na rin ang kanyang Windfire Thunder Lightning Heavenly Curse ay nabasag din ito ng walang kahirap-hirap. Habang nagpapalabas si Gu Xuanchen ng itim na apoy ay nagsaad ito na anong klaseng galaw raw ng mga basurang teknik ang naglalakas loob na ipakita sa kanyang harapan. At sabay din na tuluyan niya na pinakita ang itim na apoy habang ito'y nagpapalabas ng malakas na aura. Sa nasasaksihan naman ni Luo Beng ay napasigaw na lang ito sa gulat at napaisip na ano raw klaseng itim na apoy ito at hindi pa raw niya ito kailanman nakita at ang pressure raw ng apoy na ito ay nahihirapan na siyang huminga. Nakilala naman ng isang disipolo ang gamit na itim na apoy ng ating bida kaya pasiga siyang nagsalita na tila ito raw ang Nine Abyssal Heavenly Fire at ito raw ay sobrang dalisay.
Narinig niya raw ng ilang taon na ang nakaraan na ang Songzhou Tianyuan Pavilion ay nawasak ng isang batang master na nagtataglay ng dalisay na Nine Abyssal Heavenly Fire o Nether Sky Fire at base raw sa kanyang mga narinig raw ay malamang raw na ang ating bida at ang young master na nangwasak ng Tianyuan Pavilion raw ay iisa. Sa narinig naman ni Luo Beng ay pasigaw itong napasabi sa harapan ni Gu Xuanchen na kung ang ating bida ba raw ang nagwasak sa Tianyuan Pavilion. Di naman ito sinagot ng ating bida bagkus nagsalita ito na ang mamatay raw sa kanyang kamay ay isang karangalan. At ito'y isang angkop na wakas at kasabay din itong nagpakawala na ng Nether Sky Fire o Nine Abyssal Heavenly Fire. At patungo na ito sa kay Luo Geng. Kaya pinagpawisan na lang siya na napasabi na lang sa kanyang ama. Sabay din na tinamaan na nga siya ng Nine Abyssal Heavenly Fire na pinakawala ng ating bida kaya napasigaw na lang siya ng malakas habang ramdam niya ang sakit ng atake. Sabay din itong binawian na ng buhay sa harapan ng mga disipolo, kaya masayang napasabi na sila na ang mga tao raw ng Four Symbol Sect ay nambubuli sa iba kahit saan at ngayon raw ay sila naman ang nakakaranas ng kanilang sariling gamot. Sinang-ayunan naman ito ng isa at ang ganti raw ay umiikot talaga at ito raw ay tunay na nakakasaya. Habang si Young Master Son ay nilapitan niya na ang bangkay ni Luo Beng at nagsalita na naglakas raw ng loob si Luo Geng na guluhin siya kaya ito raw ay nawalan na ng katinuan. Habang nagpapalabas naman ng Nine Abyssal Heavenly Fire si Gu Xuanchen, ay may isang taong nagmamasid naman dito. Napalingon naman rito ang ating bida kaya dali-dali nang umalis na doon ang lalaking nagmamasid. Kaya nasabi na lang ni Gu Xuanchen rito na ang lalaki raw ay may lakas ng loob.